Ayan na guys. So, gagawin ko dito is uh, lilibutin ko muna tong kubo na ito. Nung umaga guys na pinuntahan ko ito mga ka-idol, talaga nagpaparamdam yung nandito. Ayan, yung elemento na nandito guys, nagpaparamdam. Kaya susubukan natin ngayong gabi guys. Uh, pag may nahagip yung camera natin guys, pwede kayong mag-comment dyan. Yung mga shoutout natin guys, ay sulat natin sa screen. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. Abangan nyo ito mga ka-idol. I-exploran ko itong munting kubo guys na napaka-creepy guys. Ayan, andito na tayo sa area. Ayan. So, nandun yung kubo sa loob. So, susubukan kong puntahan ngayong gabi. Dahil mag uh, alas dos na ng ano guys, uh, umaga mga ka-idol. Susubukan ko tong puntahan. Ayan, tulog na lahat. Yung mga kapitbahay dito guys. May kapitbahay guys pero medyo malayo. Ayun, andun sa ano. Ayan guys, medyo malayo sila dito. Ayan, so ayan na yung kubo guys. Ayan mga ka-idol. Lalapitan natin ngayon kasi nga ah, papatunayan natin yung mga pagpaparamdam dito. Ayan na guys. Ito na yung kubo mga ka-idol. Ayan. So i-remind ko ulit na itong kubo na to, may nagbigti dito noon. Kaya may mga nagpaparamdam dito. So i-zoom out natin guys. Ayan, so Ayan. Ito yung nakita ko. Nung nag-explore ako ng umaga, ito yung nakita ko. Ayan, parang pangil ng ano to. Ayan kung anong hayop to guys. Ayan o. Pakiramdam natin yung mga elemento at kaluluwa nasa kubo na ito guys, mga idol. Sobrang tahimik. At saka nakakakilabot dito. Ayan na guys. So, gagawin ko dito is uh, lilibutin ko muna tong kubo na ito. Ayan, uh, nilagyan pa nila ng ano, screen para walang makapasok talaga dito. Grabe dito mga ka-idol, nakakatakot talaga. Ayan, so susubukan na nating akyatin itong munting kubo na ito.
Ayan, so dyan sa loob, dyan binawian ng buhay yung isang tao dito guys. At ah, uh, kilabot dito mga idol. Yun. Nandito ba yung kaluluwa ngayon? Pwede kang magparamdam sa akin. Nandito ka. Grabe mga idol, nakakilabot dito guys. Nakakilabot dito guys. Gumalaw. Ayan guys, so gumalaw mga ka-idol. Ayun. Parang ahas. Ayan guys, parang may ahas dito guys. Ayan o. Nag-umpisa magparamdam guys. Gumalaw talaga. Wow. Ayan guys oh.
May kakaiba talaga dito sa loob. Nakita natin sa kamera. Gumalaw yung pinto. Gumalaw yung pinto. Nandito ka ba? Alam kong nandito ka kasi nagpaparamdam ka. Pwede ka magparamdam ulit? Nandito ka? Grabe mga idol. Paparamdam sila guys. Hindi kayo magparamdam ulit. Dito ang kubo na to guys. Yan, gumalaw na ng ano. Yan mga idol. Tsaka may mga naiwan pa siyang gamit dito guys. Oh. Ayan guys, last time last time na pag-vlog ko dito, ito yung biglang nahulog sa akin dito guys. Oh. Isang tali mga ka-idol. Ang laki. Ayan oh. Ang laki ng tali guys. Ayan. <coughs> Grabe yung kaluluwa dito guys. Talagang kakaiba yung kaluluwa dito mga idol. Hindi ko alam kung saan portion dito guys sinabit yung tali guys. Pero sa pagkakaalam ko dito yun. Siguro lang. Kasi nga ito yung mas ano, matibay na ano, hindi basta-basta ma matawag nito. Mabali guys. May naririnig ako mga ka-idol. May, may naririnig akong ano, parang boses dito. Uh, ano yun? Parang may humila sa akin dito. Wow.
My God. Wow. Parang may umaapak sa bubungan guys. Ayan, pwede ka magparamdam kung nandito ka. Kung nandito yung kaluluwa, paramdam ka. Ayan, may umaapak sa itaas guys. Ayan. Ayan, grabe dito. Wow. Ayan, sinusundan talaga ako mga idol. Ano kaya to? Grabe itong kubo na to guys. Subukan natin lumabas mga idol. Ayan. Tulog na yung mga kapitbahay dito mga ka-idol. Baka magtaka kayo mga idol, oh. May ilaw doon sa ano, unahan. Nasa gitna ito kasi ng niyugan mga ka-idol ng bahay. Yan yung kumot guys na iwan. Tsaka ito yung gamit niya sa pag uh, sasaka dito, no. Yan. Nagparamdam siya kanina guys, pero nawala. Biglang nawala guys. Biglang nawala. Yan guys, aalis tayo mga idol. Aalis tayo. Yan. Sara natin yung pinto guys. Grabe, nakakatakot dito mga ka-idol. Nakakatakot talaga dito.
May mga naririnig ako dito guys na ano, kakaiba. Ay mga idol, so naramdaman ko kanina yung uh, enerhiya, no. Ayan, naramdaman ko kanina yung tawag nito, pagpaparamdam dito sa loob guys. So grabe, kakaiba yung elemento dito guys, malakas yung ano talaga, enerhiya ng elemento nandito. Tsaka yung kaluluwa guys, parang nagpaparamdam talaga siya dito sa loob ng kubo guys. Kaya ayan, ah, uwi na tayo mga ka-idol. Medyo malayo-layo pa yung uuwian ko guys. Anton pa sa unahan. Kaya ito ay nasa gitna ng uh, niyugan mga ka-idol. Yeah, so maraming salamat yung lahat guys. Salamat sa panonood. At uh, ayan, big shout out po sa lahat ng mga solid supporters ko dyan. Uh, no skip ads guys. Paki-like and share ng video natin. Maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless. Pwede na kayo matulog guys. Ayan, magandang umaga sa lahat.